Isang masayang araw po. Ah, medyo lumiwanag na pero naulan pa rin po dito sa Pampanga. Hindi pa tapos ang epekto po ng mga bagyo at ang hinihila nilang si Habagat. Dapat po sana ay ngayon namin gagawin na yung pagtuturok ng ivermectin, Respisure at pagkakapon. Pero dahil po maulan na maulan kaninang umaga, hindi ko po uli itinuloy. Yung pong pagturok ng ivermectin at pagkapon, ginawa ko na. Pero yung Respisure po ay hindi ko muna itinuloy para hindi sabay po yung uh, stress ng pagbibigay ng Respisure at pagkakapon. Inuna ko na po muna yung pagkakapon. Hopefully po next week, uh, gumanda-ganda ang panahon, magtuturok na po ako ng Respisure. So, halos maluwag na po ang ating mga kulungan. Gawa po ng nakapag-deliver tayo ng dalawang beses kay Kafarmer this week. Kaya dun po sa unahan, uh, maluwag na yung mga kulungan, nabawasan na. At yung dito po sa likod natin, ang natitira na lang na palakihin ay yung pong limang gagawin nating dumalaga. So ito pong kulungan na to ay nabakante na nga natin nun. Yung mga dumalaga pong nandito ay itinawid na natin dito sa kabilang kulungan, kasama po nila yung mga unang dumalagang nakaanak na. Ang project po ngayon dito ay lalagyan namin ng division itong kulungan na ito para po lumiit siya, at dito po sa isang side ay maglalagay na kami ng pakainan. So yan po yung mga hollow blocks na gagamitin nating pakainan. Yan pong side ng bakod na yan, ang lalagyan natin ng kanilang pakainan. Hindi na po namin nga hinuhukay yung pagtatayuan ng ating pakainan. Isang patong lang po ng blocks, makapal yung puting para po mataas yung pakainan at hindi pinapasok ng putik. At the same time po, nakakatipid tayo sa materyales. <clears throat> Excuse me po. Tapos po, pag nagawa na namin yan, itong kabilang kulungan, ganun din po. Lalagyan natin ng pakainan, yung halos buong haba po niya. Tapos dun po sa may gitna, hahatiin din natin ito. Lalagyan natin ng painuman dito po sa may portion na to, gawa ng yung dun po sa dati nating uh, may unahan doon, may pakainan, may inuman na po doon. Dahil dati, isang buong kulungan po yan na pinaglalagyan natin ng up to sixty, eighty heads po pinapasok namin dito sa mga kulungan na to. Pero ngayon nga, ang naisip ko po na mas magandang maging practice ay mga forty lang ang ating ilalagay. Kaya po hahatiin natin ang pen para po mas nababakante natin ng maaga, gawa ng mas kakaunti po ang kanyang magiging laman. Yung pong kabilang pen pa, yung pangatlo, kung nasan po yung mga dumalaga natin ngayon, baka iwanan ko ng as is yun. Uh, pag marami po talaga yung mga inihahanda, kamukha po ng Pampasko, maglalagay tayo ng up to fifty to sixty po doon. Tapos, ito pong mga shed natin, na roughly po yan ay twenty by sixteen. Lalakihan ko rin po yan. Uh, iniisip ko pa po kung paano ko dudugsungan yan. Pero yung pong gagawin natin dito sa may likod, yung bagong shed na dalawa, isa po dyan sa kulungan na yan at isa ba dito, twenty by twenty na po ang gagawin kong mga shed. Uh, total po, lona yung ginagamit natin. Hindi na po kami magpuputol ng mga tubo. Yung pong twenty pie na tubong ginagamit natin ay nabibili pala natin ay fully utilized na po namin gagamitin. Kasi napansin ko po na itong mga shed na ginawa natin na twenty by forty, mas mainam po siya. Gawa ng kahit na ito pong nakaraang may bagyo at habagat, malaki pong portion ng ating shed ang tuyong-tuyo ang lupa sa loob. Unlike po yung mga una naming ginawang shed na ten feet lang po ang lapad. Yan po. Tapos eh, mahaba po. Kung minsan sixty, eighty feet po yung ginagawa namin ganyan. Mas nababasa po yung ating mga alaga pag naulan. Kaya nga naisip ko po na total, lona ang ating ginagamit at natuto na po tayong magdugsong ng mga lona ay gagawin namin po na minimum size ng ating mga shed ay twenty feet by twenty feet. Pag may makukuha po tayong lona na twenty by thirty, gagamitin na po natin buo yon, twenty by thirty. Hindi na po baling maluwag ang kanilang masisilungan kaysa po sa kakapusin ng shed ang ating mga alaga, lalo na po pag tulad ng nakaraang linggo na tuloy-tuloy po yung naging pag-ulan. So mas maganda po na malawak ang ating magiging mga silungan. Kaya ito pong second breeding pen natin, um, pag uh, nagkaroon na po ng mga materyales, ay dudugsungan din natin yan ng isa pang twenty by forty dito po sa kabila. Magba-back to back sila, mas magiging safe po yung ating mga alaga at uh, yung ampiyas po ay mababawasan. So yung mga pinaka-siding po, ang balak ko ay lalagyan ko ng shading net para po pag may bagyo talaga, ibababa namin yung shading net. Medyo natagos po ang hangin, pero yung ampiyas po ay mababawasan. So ito po ang ating mga alaga sa second breeding pen. Uh, nag-aanakan na rin po ito. Kasama po nila yung lima nating dumalaga. Actually, mga inahin na rin po. Nakaanak na po yung ating mga dumalaga dito sa second breeding pen. Ayan po, nagbigay ng damo. Kain na sila ng kain ng sa kanilang salad. Yan pong malaking baboy na yon, yan po si Pula. Naging itim na po ang kanyang kulay. Magti three years old na po yang si Pula. Maganda pa naman po ang kanyang pag-anak. Walo po yung kanyang huling naging mga biik. So yan po ang ating update. Ngayong nasilip na ang haring araw dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.